Hi guys! Sa wakas umulan na dito sa amin, dito sa Mindanao. Ayan ang ano ng mga plants. Ang saya-saya ng mga plants na naulanan sila. Ayan oh. Tagal-tagal na hindi umulan dito sa amin, yung ano ko, yung yung naipon kong ulan na pandilig sa kanila, ubos na. Ngayon pa lang umulan, parang isang buwan na. Ayan sila oh, happy-happy sila na naulan, nabasa sa ulan. Ayan. Tsaka dito din, ayan, basa sa ulan din sila dito banda. Ayan, happy-happy yung mga plants na naulanan kasi ano, grabing init dito sa Mindanao. Walang ulan, parang isang buwan na siguro, sobrang isang buwan. Ngayon palang umulan. Ayan. Sigla ng mga succulents natin na nabasa sa ulan. Ayan yung dugong natin. Tsaka yan. Ayan si dugong na malaki. Dalawa yung dugong natin. Ay, paparating pa akong dugong. Ito si karon, uh, Diamond State ay carunculated na Diamond State. Ayan. Ito, hindi ko alam kung anong name niya. Yan, dito din sa baba, nabasa din sila, naabot ng ulan. Ayan. Yung mga madiba ko. Ang ganda na ng kulay ng madiba. Ayan, oh. Hindi mag-focus yung camera ko. Ayan. Ang ganda na, no? Yung mga madiba. Ayan din, oh. Ayan. Ayan. Sa yung malaki kong madiba. So, dito din sa ibaba, naabutan din sila ng ulan. Ay, ang saya-saya nila, no? Na, na ano sa ano, naabutan ng ulan. Ayan. Ayan sila, oh. Malakas kasi yung ulan kaya naabot dito. Pero dito banda, hindi na kasi nasa gitna sila. Hindi na maabot ng ulan. Ayan. Yun na sila maabutan ng ulan. At saka dun, banda. Ayan. Kasi yung ulan dito galing. Dito galing ang ulan. Ayan.
May takip kasi to. Sorry sa sinampay ha. <laughs> Ayan, may takip. Diyan lang yung ulan umabot. Dito banda, hindi na. Dito din, nasa gitna. Kasi may, ano na, bubong. Tsaka dito. Ayan, hindi yan nabasa sa ulan. Ayan, kasi yung bubong, oh, nandyan. May bubong. Ayan. Dito. Pero mamaya, ano, magdilig ako dito banda para naman mabasa din sila. Ayan, oh. Yung aking, ano, bekya. Yung collection ko na bekya. Ano na sila? Ah, lima na. Limang bekya na na-collect ko. Ayan, oh. Ang, ano, may puntik-puntik na, ano. Puti kasi, nilagyan ko yan ng, ano, ah, pesticide, ah, yung, ano, detin. Nilagyan ko ng detin. Ayan. At saka yung pinakamalaki kong bekya. Ayan. Yan yung pinakamalaki. Ayan sila. Dito din, hindi na natatamaan. Ito si, ano to, si Korean, Korean Rosette. Ayan, si Korean Rosette, hindi, hindi natamaan ng ulan. At ito si, ano to, cheesecake. Ayan, si cheesecake. Tsaka sa ibaba, hindi na natamaan ng ulan. Mamaya, didiligan ko to. At tsaka ito, Snow Angel. So, hindi na natamaan ng ulan. Mamaya, magdidilig ako mamaya para naman makatikim din sila ng ano, ulan. Dito parang may ambon-ambon lang oh. Ayan. Ito, may ambon-ambon lang yung natanggap nila. Di katulad ito sa ibabaw, basang-basa talaga sila sa ulan. Ayan, parang nadiligan. Ito sa ibaba, hindi masyado. Ayan na guys, yung pinugutan ko na si Murasaki at saka si Macarons. Nilagay ko na sila dito. Ano to? Hindi masyado matamaan ng ano ng ulan. Parang ambon-ambon lang yata. Kaya hindi man sila basa. Ayan, oh, hindi basa. Nilagay ko na sila dito pagkatapos ng is, uh, parang one week na. Nilabas ko na sila doon sa ano. Tsaka nilagay ko na ito sa labas para mainitan naman sila. Mamaya, patikimin ko na sila ng tubig. Didiligan ko na siya. Ayan din.
Ito nga pala yung ano ko guys, oh, si Valentine. Ayan, ang laki na ni Valentine, oh. Hindi ko yan nadiligan kasi gusto kong ili, uh, ano, iripat sa ano, malaking pot. Yan, ang ganda ni ano, Valentine. Ayan. Stress na yung babaw niya. Ayan, ang laki na. Lilipat ko yan sa malaking pot katulad ng mga dugong ko. Ayan. Para maganda tingnan. Yan guys, that's all for today. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe to my channel, Del's Vlog. Bye! God bless!